Magandang araw po sa ating lahat mga ka-farmers sa Luzon, Visayas and Mindanao. Nandito po tayo sa tanim kong grapes. Tinitignan ko po kung ano na ang kanyang forma. So makikita po natin na dami ng mga dahon at mga sanga at saka yung kumakapit sa ating lubid. Kaya dapat talaga mabawasan para hindi maapektuhan ang tubo ng ating grapes. Kaya ito na po kalaki, ganito na po kalaki yung puno ng ating grapes mga ka-farmers. So ito na po yung ating gagamitin pang pruning sa mga hindi na kailangan sa ating grapes na mga sanga. Kaya importante talaga pag may tanim tayong grapes ay mapanatili nating maalagaan at saka ma-monitor yung mga sanga na hindi na kailangan. So dito na mga ka-farmers, nagsimula na po ako magbawas. So ganito lang mga ka-farmers, i-pruning nyo lang ganitong mga itong mga part ng sanga sa grapes, kasi malakas po itong makabawas ng mga sustansya ng ating punong grapes. Kaya kailangan talaga na ma-monitor. So ganito lang mga ka-farmers na mag-alaga ng grapes. Every week kailangan nating ma-monitor talaga upang manatiling maganda ang epekto. Kasi ang grapes ay madali talagang tumutubo, lalo na sa mga kanyang bagong sanga at palagi pong umuulan. So ganito talaga. So dahan-dahan lang mga ka-farmers para hindi po maputol yung iba na nakadikit, kasi medyo nakadikit lang po yung ibang mga sanga. Dahan-dahan lang para hindi masali sa pagputol. So ganito lang. Op. Yan ang tama mga ka-farmers. So pagkatapos nito magbawas, Susunod na mga araw talagang lalo pang dumadami yung mga bagong dahon na magaganda kasi nabawasan na po natin ang mga yung sanga na kumakapit sa trellis. So napakaganda po ang mga dahon ng ating grapes mga ka-farmers. Kaunti na lang panahon na hihintayin po natin para makapagpabunga na po tayo. So almost mga 7 months na po itong edad ng ating grapes mga ka-farmers. Pero kailangan talaga na magpabunga ay yung mag 1 year na at mag-old na yung mga sanga at malalaki na din. Kaya diyan na insakto na magpabunga. Mas maganda kung magpapabunga po tayo yung tag-init na panahon kasi masilan talaga ang grapes sa ulan. Kaya ganito lang ating technique mga ka-farmers. Yan. Dahan-dahan lang para maiwasan yung masali yung ibang mga sanga. Ang ganda mga ka-farmers pag mayroon tayong ganito kasi tuwing umaga pagising <laughs> natin na makikita sa ating bakuran na ang ating tanim, lalo na itong grapes na medyo minsan lang po ito sa ating area. Kaya napakaganda talaga pag mayroon tayong alagang grapes. So mga ka-farmers, tapos na po tayong nagbawas. Makikita po natin sa susunod na mga video na lalong kumakapal yung mga sanga kasi na-maintain po natin. Hindi po tayo naglagay ng synthetic fertilizer. So ito yung lang, organic, yung mga nabubulok lang na mga balat ng prutas ang ating ilagay sa puno. Kaya ganito ang kanyang ganda sa kanyang mga dahon.
So abangan nyo na lang sa susunod nating mga video mga ka-farmers. At mayroon pa po tayong iba katulad ng mga dragon fruit. Magawa po ako ng video kasi matagal na po ako hindi nakapagbisita sa aking tanim na dragon fruit. Kaya salamat po sa lahat ng ating mga nag-subscriber at sa lahat ng nagsuporta sa ating channel. At thank you sa inyong lahat na walang sawa sa pag suporta sa ating mga video na ating ginagawa about farming. And God bless sa inyong lahat mga ka-farmers.